So ayun mga buddy, andito na po tayo kay Ate Jenny. At yan, andito na yung bike. Sa Ate Jenny.
Ganda ng bike, oh. Binabarat pala sa kanya to.
Ah, oo nga.
Binibenta niya dapat doon. Wala yung ano, pangbomba.
Oh, yung pambomba. Tanong natin kay Joe. Kasi magkano yun?
Yung ilaw.
380 din yun. Yung pambomba.
Oo, taas yung ilaw.
Ay, yung ilaw dito. Tatanong ko lang kay Kuya Joe. Kuya Joe, andyan pa yung ano, pambomba?
Nandun sa Jenny.
Wala man na, wala na di.
Hindi na sa kanya, binigay ko eh.
Nakalagay sa bike yun, no?
Hindi, tinanggal ko daw.
Ah, tinanggal mo.
Sa kanya.
Kasi kailangan din yun.
Bomba tsaka yung, oo, nandun lahat.
Tsaka yung ilaw niya. Nasa kanya din.
Oo, pati helmet.
Tanong ko na sa kanya.
Master Reggie, iba yung ilaw niya. So, sa motor mo yan eh. Motor ko pala to eh.
<laughs> So, ayun, kasapin ko si Ate Jenny. Saan si Ate Jenny?
<laughs> Nandito. Ano yung
Ay, kausap niya, ano? Hello, Ate Jenny. Magandang tanghali po.
Hello!
Ay, hello, Ate LV. Ayan.
Ay, uuwi na siya.
Hindi ate, may kukunin lang. Mga buddy sa Ate Jenny, at gusto ko lang din, ano, mga buddy, liwanagin kasi marami ang nababasa sa comment na binabas siya si Ate Jenny. Wag naman, mga buddy. So, ano?
Pinilit hanggang gumabi talaga. Pilit siya ng pilit ng pilit. Tapos yung para daw ibinta na lang sa akin kasi bininta daw niya doon sa may kabila.
Oo nga daw po.
Inupiran siya ng 2,000, 2,500, 2,800, hanggang 2,800 daw. Sabi ko, bakit mo ibibinta? Sa akala ko gagamitin mo.
Opo.
Kasi nga, ang inaano ko kung halimbawa na ano, kasi kinulit niya ako tanghali yon.
Opo.
Sabi niya, Ate Jenny, Ate Jenny, pahiram nga ng 1,300 kasi tubusin daw yung bike sa'yo.
Opo. Oo.
Sabi ko, bakit mo tutubusin? Ibabayad mo na siya. Sabi niya, hayaan mo lang muna pag mag-ano daw dyan, halimbawa, saka lang daw siya magsasabi na problema yung utang sa akin. O sigitan, kasi dati nga may utang ka sa akin, kulang-kulang 700.
Ah,
Yung dati pa kay, doon sa kay na business, nag-utang siya sa akin, hindi nga niya nabayaran eh.
opo. Oo.
Tapos ngayon sabi niya, hindi ti kailangan ko kasi, paano gagawin mo? Sabi niya, para magamit-gamit. Sabi ng asawa ko, sumababa asawa ko, sabi niya, sige bigay mo na yung ano dahil. Tapos ngayon, pag alam na mayroon naman siyang utang, eh ano mo na, ilista mo na lang doon sa listahan.
Opo. Oo.
Okay na. Tapos nung hapon na yon, pagawa naman ako uli kasi alauna, ang paggawa hanggang alas 5.
Opo.
Tapos pagka alas 5 naman, umuwi ako dito, may dala akong tauhan ko kasi naghakot ako ng kahoy.
Opo.
Paakyat ako doon sa taas kasi baka ayusin uli doon sa taas.
Pagtaas.
Ang pagkaakyat ko naman sa taas, pagbaba ko, sabi niya, Titi, nangungulit ba? O, tan, sanday lang tan, mayroon ako mga tao naghahakot sa kay busy.
Ah.
Sabi na magad, hindi kailangan ti makausap ka, Ting. Ko, bakit ba? Kasi dinala ko yung bike doon sa ano, ti, sa may kabila, di daw, inaano, minabarat ba?
Opo. Kumbaga ate, ano talaga pala, inalok, ipinilit niya sa'yo.
Sabi ko, bakit? Ko, bakit mo binibinta? Sabi ko sa kanya, tapos dinala niya yung bike, nilabas niya dito.
Opo.
Ay ko, ano yan? Sabi niya, ibibinta ko sa iyo ng 3.5. Ay ko, ala, bakit mo ibibinta sa akin? Ayok, may bike nga ako.
Ah, siya rin yung nagpresyo pala, oo.
May bike nga ako, sabi niya.
Di ba ti mayroon akong utang sa'yo na 300? Tapos may 1,300, di 1,600.
Oo.
Tapos sabi niya, oo, di 3,500 ko, di magbibigay ako sa'yo ng 1,900, sabi ko sa kanya.
Opo.
Tapos yung bike, tubusin mo rin yan.
Kukunin mo na. Opo.
Gina, pag hindi mo ano, ibibenta ko sa iba. Ginanon ko siya.
Opo.
Tapos kaya na nga nagwan ko, bibenta ko rin sa iba, sabi ko.
Tama po. So, ayun mga buddy, nandito lang din kasi ako mga buddy kasi nga marami din ako nababasa sa vlog nila Kuya Renji na syempre ayoko namang i-judge si Ate ano, si Ate Jenny mga buddy kasi kilala ko si Ate Jenny po. Tsaka sa mga nagsasabi po na nagka-interest si Ate Jenny, hindi po, ipinilit po ni Kuya Jonathan kay Ate Jenny gawa ng ang una talaga pong pinagbentahan niya at galing din naman sa bibig ni Kuya Jonathan doon sa bakery daw ate na 2.8 lang daw.
May mga ganun nga. Pinilit ako hanggang gabi.
So ando pa rin yung diskarte niya, buti na lang hindi siya pumayag sa ganun.
Hindi lahat ng gamit niya. Ang gamit niya nandun rin, yung higaan, tapos yung isa naman, sabi ko, bibenta mo halimbawa, i-hold ko yan dito halimbawa, kasi 500 man lang halimbawa.
Mm. Opo. Opo.
Kuhain mo na lang pag may pera ka. Bininta pa rin niya sa iba. Tapos yung katulad niya, yung higaan, di ba?
Hmm.
Yung higaan na double deck, bininta din niya 500.
Opo. Hmm.
Tapos yung TV din, binta niya yung TV. Malaki yun yung TV.
Sayang 'no?
Bininta niya ng 1,000 yun. Tapos yung ano niya, yung, ba yung lutuan niya na
Ah, gas stove niya na ano.
500 din yun, kinuha rin.
Oo, sayang. So ayun mga buddy, gusto ko lang din ano, kumbaga pagtanggol si Ate Jenny siyempre mga buddy, malaking tulong din po nagawa niya sa mag-ina at sa amin din po siyempre.
Binibigyan-bigyan ko rin si katulad kahapon, binibigyan-bigyan ko. Ti, kumain na ka.
Opo.
Sabi naman dito, kumain na kami, ti. Ko, hindi. Ano lang yan, kung gusto ko kain, kain ko ayaw. Di, bahala ka. Sabi naman agad niya, hindi, ti, ano, kumain na kasi kami, bumili, maarte din kasi si nanay, namimili.
So ayaw niya ng pagkain.
Namimili din si nanay.
Opo.
<laughs> Namimili din.
So, <chuckles> gano'n na mga buddy, yun nga, at least mga buddy malinaw sa atin na si Ate Jenny nagmagandang loob lang din po kaysa sa baratin sa iba.
Ay, hindi na matutubos yan sa iba. Pag sa iba, hindi na.
Opo, wala na, wala po. At yun nga, isang kagandahan din. Tsaka nung pumunta kasi sa akin, te, hindi ako maniwala sa kanya na kay Ate Jenny, imposible na
Oo. Hindi na nga lang ako nag-comment doon sa ano mo, sa may vlog mo.
Opo.
Napanood ko, hindi ako nag-comment doon kasi ang sabi mo, pag, kung sinong binibilhan halimbawa ng bike, kausapin mo.
Opo. Opo. Opo, yun nga po. Yun talaga te, kasi kung bakit ko ginawa te, although nakausap na namin si Jonathan na benta na daw, sabi ko.
Antayin ko na lang.
So, ngayon Jonathan, sabi ko, kung ano man yung maging desisyon ko sa bike, wala ka na doon, labas ka na kasi binenta mo na yan eh. Kahit magkaroon ka pa ng pera pantubos mo, ibili mo na lang ng bagong bike mo. Diba?
Ganun, bahala na lang siya.
Oo. Kasi sa akin te, kung bakit ko po ginagawa yun, although hindi ko naman dapat habulin o kaya hindi, kasi bigay ko na sa kanya yun te. Ang ano ko kasi te, yung tiwala ng mga sponsors sa akin.
Tama.
Kaya sabi ko nga kahit umabot yan 10,000, 15,000, kukunin ko yan kasi yung tiwala, hindi yun mababayaran natin. Kasi marami silang nag-sponsor na tutulungan siya dati na pinapadaan sa akin. Ayoko naman na ganun-ganun na lang na parang Yung mga bagay na binigay, eh, parang wala rin akong pakialam, te, no, di ba?
Oo, parang hindi niya pinahalagahan.
So, yun po. Although hindi niya pinahalagahan, sa akin man lang na pinadaan nila yung bagay na yun, eh, papahalagahan po natin. Kasi, although doble-doble yung gastos natin dyan, te, di ba? Ihis na rin si Ate Jenny.
Yun nga, kasi umalis din kami pagkagabi pumunta kami ng ano, SM, gano'n.
Opo. Opo.
Sabi niya, oh, ano ni Jonathan, sabi niya, oh, yang ang ano, itabi mo na lang yan kasi ano yan, yung tawag doon, yung baka tubusin ni THINKING BUDDY. Kung hindi man alam ni THINKING BUDDY, halimbawa kung saan ano, pwede natin puntahan sa bahay at dalhin natin doon.
Opo. Opo, salamat po.
Yung sabi ng asawa ko. Eh, di kasi sanay asawa ko ng ano ba. Sabi niya asawa ko, dapat hindi na lang natin kinuha yan.
Opo, yun nga rin. Yun nga rin po yung inaano ko, isang pinagwo-worry ko mga buddy kasi nadadamay si Ate Jenny kasi sa salitaan kasi ni Kuya Jonathan, syempre lumalabas yung pangalan ni Ate Jenny.
<laughs> Sabi niya gano'n.
Ayokong madamay sila mga buddy at gusto lang din naman nilang makatulong kaya
Dapat nag-ano lang si Atan doon na, ano, kinulit na kinulit ng kinulit hanggang sa napagbigyan siya kasi asawa ko, sabi niya asawa ko, ano yan?
oo.
Sabi niya, yung bike daw tubusin. Sabi niya, magkano ba, Jonathan? Tapos 1,300. Tapos sabi niya, anong gagawin mo?
Opo.
Sabi niya, gamit-gamitin daw niya.
Mm.
Tapos sabi naman ng asawa ko, sige, bigyan mo dahil, tapos ilista mo.
Oo.
Yun yun.
So ayun mga buddy, kasi i-ano, kailangan niya ng pera.
Yung pala, pag ano, bibenta rin pala sa iba.
Sa tingin mo, saan niya ginagamit ang pera?
Tinatanong ko nga siya, kasi may mga pagkain naman din si Atan eh.
Oo, may pagkain, kompleto man yung pagkain.
Kung alam kay Atan eh.
Tapos yung binigay mong 1,900, mga ilang araw pa lang.
Hindi ko nga alam kung ano kasi parang wala na naman eh.
Oh, tapos binigyan pa sila ni Kuya Kabusiness nung nakaraan.
600, binigyan siya ng 600.
Tapos si Bong, binigyan pa siya ni Bong.
200.
O, 800,
Sabi niya sa akin, binigyan daw siya ng 200 din ni Bong.
2,000. Asan niya kaya? Sabi niya ulit, wala na siyang pera.
Hindi ko nga alam. Pambili daw niya ng pagkain daw eh.
Pagkain, may grocery, may bigas.
Mayroon naman siyang bigas dyan, may pagkain, may ano dyan, pagkain. Si nanay kasi bawal sa mga ano, di ba?
Oo. Sa tingin mo, te, ano, wala bang nangaano sa kanya, nananakot na
Sabi ko, wag mong ano. Hindi ko nga alam eh. Kay, parang nawawalan pera niya lagi.
o kaya bubugbugin ka namin, gano'n, o kung hindi.
Baka may nagbubuli sa kanya nga, ganon.
O, eh, sa tingin mo lang, te, ano bang...
Baka nga may binibigyan siyang pera, baka yun, ganon nga siguro.
Pero kung sa bisyo, te, sa tingin mo, wala naman.
Parang hindi man siya nagbibisyo, yung wala akong nakikita, pati sigarilyo.
Wala namang bisyo. Kasi nakakapagtaka ang mga buddy, wala agad pera. Kung pagpalagay na natin ginagamit siya sa pang-load-load, hindi mauubos yun, te, di ba?
Ay, hindi.
Kasi yung pang-load, may 100 pesos ka, 5 days na yun, 7 days na agad yun.
Oo, mga isang linggo, ganon.
Kasi sa kanya na, nawawala agad mga buddy, hindi namin alam kung, nandun yung isipan ko din na may, yung masinsinan, te, kung ano, para at least matulungan din natin siya sa ganung paraan.
Kausapin ko nga yan mamaya. Oo, kausapin ko nga. Oo.
Baka may nananakot sa kanya o,
Baka may nananakot sa kanya, baka inaano nga siya.
oo, ganun. Hindi natin masabi. Eto mga buddy, nag-a-advance lang kami.
Kasi wala na siyang pera nga talaga. Tinatanong ko, wala daw siyang pera na eh.
Di ba? Kasi syempre,
Kasi nga, katulad niya, may pagawa nga sana ako sa kanya. Sabi ko, ay, sabi ng asawa ko, <laughs> huwag mo nang ano yun si Jonathan kasi parang nag-aano rin siya ba.
opo. Kasi yung mga buddy, kung bakit ko nasabi, syempre, marami nakakapanood sa kanya na may nagbibigay ng pera, nagkakaroon siya ng pera. Hindi kaya pag napapanood ng mga hindi magandang loob na taong yun, eh, siya namang sinasamantala yung ano ni Jonathan, di ba?
Baka hinihingian siya.
Hindi natin masabi.
Baka hinihingian na.
So, Titingnan natin mga buddy kung ano yung magagawa natin. Pero for the meantime mga buddy, at least, naklaro ko kay Ate Jenny na hindi po siya nag-interest at nagmagandang loob pa nga po kasi nga dito lang sa bahay niya. Kasi kung sa iba, mahirapan na po kami matubos yun.
Gano'n na lang.
So, ayan mga buddy. So, bali magkano yun ate yung tutubusin ko sa'yo 3,500?
3,500 lang. Oo, 3,500 lang.
O, wala nang patong yun, no?
Ay wala na, wag nang patungan 'yan.
O, 3,000 na lang. <laughs> Bayaran.
<laughs> Kasi 'pag isangla niya kasi doon kay may nang halimbawa ng 1,500 tutubo ng magiging 2,000 yun.
Opo.
Wala wala pa daw isang buwan. Sabi ko, "Ay gano'n ba?"
So, sayang din.
Sayang din. Kaya siguro napilitan ibenta.
So, yun nakakapagtaka lang mga buddy, bakit nga wala siyang pera?
Kaya inano ko ngayon sa kanya, sabi ko, "Bakit mo ibebenta ang bike mo?" Wala daw nga siyang pera nga daw sabi niya. Gusto daw niya pera.
Pera nga.
Kaya nga nagtataka nga ako kung bakit kailangan niya ng pera lagi, yun din ang inaano ko.
Oo nga po. Kasi dati nung namamalimos lang sila, okay naman sila, di ba? Kahit walang pera. Ngayong, ganun, hindi natin masabi mga at sabi naman ni Ate Jenny, kung sa bisyo, hindi naman daw nagbibisyo.
Wala naman. Pero ano, kausapin ko rin yan kasi gusto nga niya, sabi niya sa akin, sabi niya, "Ate Jenny, mag-vlog nga tayong dalawa lang," sabi niya.
Kausapin mo din ng
Kanina naman binaba ko lang siya kanina kasi nainis nga ako talaga eh. Kanina pinuntahan ko, tapos yung sumunod, nung pagkatapos na off na lahat, sabi niya, mag-vlog daw kaming dalawa.
Opo. So yun mga buddy, yun, at least naging ano.
Eh wala nga yung vlog ko, eh, ano pa nga lang, 83.
Hindi ko naman natin nag-upload.
<laughs>
Yung mga buddy, pa-support si Ate Jenny.
Asan na ba yun?
At least.
Ganun ba yun? Yan ba yun?
Ayan po, Ate Jen Vlog.
Ay, ito nga.
Ngayon, kung yun yung gusto nilang kalagayan, eh,
Hindi, kung gusto naman niya, halimbawa magkaroon siya bike, siya na magpakahirap na lang siya sa gusto niyang ano para maanuhan yung pinaghirapan niya na
oo, sabi ko nga ate. Tsaka di niya na matutubos siya sa 3,500. Sabi ko, kung matubos mo yan, bili ka na ng bike mo.
hindi na.
Kasi ang purpose ko dyan, te.
Buti nga mabait din ang asawa ko eh. Sabi ng asawa ko kasi tahimik lang.
Opo.
Sabi niya sa akin, "Ano ba yan, Inday?" Ko, ano nga ni yung sa bike daw, sabi niya, aba yun si Jonathan, eh, di ba sinabihan mo na na hindi naman yan ano, may bike nga tayo dyan, di mo nagagamit.
Opo.
Oo nga eh. Hindi, kung ganyan lang naman, ipunta natin doon sa ano, sa kung saan nakatira yan si THINKING BUDDY, dalhin natin yung bike doon.
Alam mo ba, bibigyan ko dapat siya ng bike dati?
Oo.
Sabi niya doon sa bike ko, oh, yung nakasabit, kasi may bike ako doon.
Yung bigay lang. Oo.
Sabi niya, wag yan, bulok.
Ay, sabi niya?
<laughs> Bulok daw. Sabi ko, grabe ka naman.
Hindi, kahit na ano ba, halimbawa na may magamit lang naman halimbawa.
Oh, yun lang yung bike ko dati kasi ayaw niya, bulok daw eh.
Oo. Ang gusto niya bago.
Oo, gusto niya bago. Kaya namin siya binilan dati.
Ah, kaya pala.
Eh, sabi ko, hindi maganda yung ganun na hindi mo papahalagahan.
Namimili pa siya, binibigyan na nga siya pa namimili.
Oo. Kasi yung isip niya kasi, nagba-vlog daw siya, kikita na siya.
Eh, hindi pa naman siya kikita. Eh, sabi ko nga sa kanya, kasi ako mga kaibigan ko kasi mga vlogger, hindi lang ako nag-ano ba.
Wala, malabo, malabo.
Tapos yung siya, nagsabi rin sa akin sa totoo lang, ano, Boss THINKING BUDDY. Sabi niya sa akin, si Jenny hindi na daw siya magbablog.
Grabe yung boss.
Hindi siya talaga nag-open sa akin. Ngayon sabi ko, bakit tan? Sabi niya, ayaw ko na. Simula nung nagkaanuhan sila ng may taga-ibang bansa, ba, ganito, ganyan na lang, na inano siya ng ano, alam mo, inano, huwag kang mag-ano ng ganyan dahil may nanay ka rin, babae.
Opo.
Tinanong ko rin siya noon. Kaya Tigil na siya, tapos di na mapakali na hanggang di makatulog.
Opo.
Ngayon, pagkatapos noon, sabi ko sa kanya, sabi niya agad, sige, kasi ano, <laughs> sige daw.
Pera nga.
Kasi siya man nagsabi na hindi na daw niya, ano yung, hindi na daw siya magpa-vlog.
Oo.
Sabi niya, magpaalam daw muna nga siya. Tapos yung nagpaalam siya kay, ano, kay, sabihin, kay Power Ranger at saka kay Ate LB Vlog.
Oo.
Ang sabi naman agad daw na, hindi daw. Tapos sabi naman ni Atan, Ate Jenny, hindi na daw, hindi na lang daw. Sabi ko, ay okay, walang problema, Tan. Pagpatuloy mo na lang pagbablog mo.
Oo.
Yun ang sabi ko sa kanya.
Parang sa kanya kasi mga buddy yung channel niya, parang sa akin ang mga buddy.
Magpapalit daw siyang panibago daw. Ayaw na daw niya ng Jonathan Pogi TV. Gusto daw niya baguhin. Sabi ko, ay, oo, yun.
Ano na, Jonathan ano.
Ewan ko. Kaya sabi ko, di, magpaalam ka muna doon kung ibibenta.
<chuckles>
Pabasihan natin kung magkano.
Ayan kasi sa pagbebenta naman ng channel ng mga buddy, useless din yun ate kung bibili mo kasi yung SIM card, yung content sa kanya, yung pangalan, oo, maano rin, hindi rin siya magiging angkop.
Ay, yung una, no, nandun na, no.
O, tsaka SIM card, dapat kailangan mo nasa yung SIM card kasi anytime pwedeng i-change password yun, wala ka ng access.
Ay, oo, kasi pag,
Oo. So mag-ingat po kayo mga buddy dun sa mga bumibili ng, kasi maraming ganyan sa Facebook, sa ano, sa YouTube.
oo nga. Oo, may ganun pala yung ganun, oo.
Kasi kunwari ako, bibenta ko kay Ate Jenny yung channel ko. Kasi bibigay ko yung channel ko, pati password lahat. Eh, nasa akin naman yung SIM card. Kahit ibigay ko yung SIM card sa kanya, eh yung SIM card, di ba nakaregister na yun at sa pangalan ko.
Hmm.
So magbabago lang ako ng change password, mawawalan ka na ng access, nasa akin ulit yung channel. Kaya mag-iingat po kayo sa pagbili. Marami kasing ganyan sa Facebook, mga nag-aalok ng may monetize na, gano'n, naalok na kumikita na, pero oo, hindi po ano, hindi po angkop siya.
O, yun nga, may nag-ano nga, naunahan nga lang ako nakaraan. Kasi dalawa yung YouTube nila, o ganun. Hindi pala ano yan.
May scam ka lang pag gano'n. Kasi nga, syempre, akin yun eh, nasa pangalan ko. Nung una pa lang na mag-create, pangalan nyo na. So pag mag-a-apply ka na sa susunod, bakit iba?
Pangalan niya.
Eh, yung ID mo iba din, di ba? Buti kung may ID siya, paano mo i-verify ngayon yun? Di ba? So marami ka pang ano, magiging problema. At least yan ate, nabigyan kita ng tip. Pwedeng bumili kung gusto mo lang na magpasikat.
Oo nga, oo, ganun.
Yun, kasi hindi ate, hindi ate, kung gusto mo lang maano ba, kumbaga may business ka, pwede mong i-promote doon.
Ay, hindi na. <laughs> Ay, hindi na.
Pero yung pagkakitaan, hindi na kasi yung ID niya, wala din siyang ID.
Oo, wala na.
Mahirapan ka din. Eh, tips ko lang sa'yo ate.
Hayaan mo na lang. Oo, ano-ano na lang.
Tsaka sa lahat ng bumibili mga buddy.
Kaya sabi ko nga, pag ano na lang, para mapag ano-anohan ko lang ba yung stress dito, ganyan.
Oo, pwede. Hindi, ngayon mga buddy, abangan nyo po yung update kay Kuya, ano, kay Kuya Jonathan.
Jonathan, oo, mag-ano ako sa kanya.
Si Ate L, ay, si Ate LB, si Ate Jenny yung mag-update.
Mag-update ako sa kanila, gano'n na lang.
Kasi hindi kasi namin pwedeng bibibibihin mga buddy. Lalo na ako, nauna na ako mga buddy na hindi, kailangan ko panindigan yung sinabi ko sa kanya na ganun mga buddy. Kasi pag iniisipin niya kasi na, ay wala, kaya ko yan si buddy, ganun ganon. Diba? Parang mawawalan saysay yung mga naituro na natin. Although, malaki na yung pinagbago niya ate.
Pero, oo.
Malaki na yung pinagbago niya.
Pero pupuntahan ka pa rin ni Atan yan, sigurado, siguro, gano'n.
Ay, sa akin naman te, walang problema.
Oo.
Sabi ko, walang problema sa akin yung pagpunta niya. Basta nandun lang yung kababaang loob te.
Basta ano na lang yung, oo, yung gano'n na lang.
Kasi kung mapupunta siya dun na hindi maganda yung asta niya tapos nagkataong hindi rin ako ano, 'di ba?
Mainit din ang ulo, mahirap yung gano'n, eh.
Baka magpang-abot lang kami. Sa akin naman mga buddy, hindi ako nagtatanim ng sama ng loob.
Tama.
Ang ano lang sa akin, yung tiwala, 'di ba? Nasisira kasi.
Mapagkumbaba ka rin.
Oo. So, ayun lang. Gusto ko lang magmalinaw mga buddy at nalinawan na lahat. Salamat kay Ate Jenny. At yun, ang ano natin mga buddy, babawiin natin yung bike kay Ate Jenny.
Oo, gano'n.
Para, yan ate, baka ibigay ko din sa mas deserving. Makikita mo rin sa vlog ate, mapapanood din niya.
Yung gano'n na lang, oo, gano'n na lang. Saka naman siya maiinggit ngayon na naibigay sa iba, 'di ba?
Oo. So, kailangan niyang ano eh, kailangan niyang paghirapan yung mga bagay na ano sa kanya.
Gano'n yun talaga, oo.
Basta ate, ang ano ko lang ate, kunyari magbenta ulit siya ng mga gamit diyan.
Ay hindi na ako mag-ano.
Yung ano mo, wala din baka higaan ni nanay, baka bigla niyang ibenta.
Oo, ayoko na mag-ano.
Hindi, i-hold mo lang ate, uy, huwag kang may benta. Papadampot kita para at least ano. Kasi kawawa naman si nanay kung mawala ng higaan, mga ano, di ba?
Tama.
So, ayun mga buddy, salamat po sa pagsama hanggang dito na lang.
Na.
At kukunin ko na yung bike mga buddy kay Ate Jenny. Salamat Ate Jenny at pasensya na po sa naging abala sa inyo.
Ay, okey lang, walang problema.
Siyempre, kay Kuya asawa ni Ate, pasensya na po kayo kung may mga nababasa po kayo sa comments na siyempre hindi po natin alam yung totoong nangyayari.
Walang problema.
Gawa ng ako po, mga ilang araw din po nakapunta dito, gawa ng ulan ng ulan ate.
Bagyo rin kasi.
Kaya gusto ko rin makausap si ate para malinawan po. At ako man din, sumama yung loob ko kay Jonathan, pero mas masama din yung loob ko na nagaganon sila Ate Jenny na hindi naman pala totoo.
Tama.
Kaya minabuti po namin na puntahan sila at humingi ng pasensya din po sa inyo ate. Kay Kuya, sorry Kuya, kay asawa ni ate, pasensya na po kayo.
Oo. Okey. <laughs> Oo.
<laughs> So ayun Ate Jenny, kukunin ko na. Ito na ba yung bike?
Hindi.
Parang mas maganda yan ate. Yan na lang kunin ko.
Ayaw ano yan, nag-upa sa bahay, nag-upa sa bahay.
<laughs> Sige po. Antayin ko lang si Buddy kasi nasa kanya yung susi.
Oo.
So ito yung bike. Babayaran ko lang kay Ate Jenny. Ate Jenny, nasan yung ano niya, pambomba?
Kaya na lang nandito sa taas
At saka yung ano, ilaw ate, no? Busina. Opo.
Ganda pa kaya, sayang.
So, oo nga po.
'No?
May ano mga buddy, may mas deserve siguro na mapagbibigyan to para gawing panghanap buhay or oh.
May daga dito. Ay, may daga pa.
<laughs> Ay, oh, wag ipatay po.
Kaya pala
So, yun mga buddy. Antabayanan po natin. So, babawiin na po namin tong bike, itong bike para at least sabi ko nga, yung tiwala ng mga tumutulong sa atin na sponsors, eh, hindi po mawala.
Okay na, boss?
Alright? No, Kuya Renji, tama ba?
Buti na lang, naagapan natin Jenny.
Jenny, lagay ko lang muna. Balik ako.
Oo, kuya. Ay,
Ah, may daga kaya pa.
Kuya Joe, kunin ko na ah.
magbabay ka na sa bike mo!
May stand to lang ko eh. Oo ha? Kasya pa kaya to?
So, ganyan talaga yung buhay. Pambira. <laughs>
Naipasok mo na ba natin ito rito?
Oo, dito yan. Kasi hindi ko lang masara.
Ha, sa likod nidaan?
Oo.
No, di pasok pa doon. Hindi maabot sa baliya.
Sensya na kayo mga buddy sa tukod ko ha. Wala pang bili.
Ang grabe, iba talaga may kaya.
Walang pambili boss eh.
<laughs>
Huwag mong tawanan yung <laughs> Wala eh, ganyan na tayo.
Kasla, tukal titawa.
<laughs> Entog ka na.
<laughs> Tukal titawa yung sinauna mga babalay o balay bini kasi tukal na eh.
Entog ka na eh. Ayan na. Eh, salamat Boss Reg ha. Okay na yan boss. Basta hindi siya bumalik. Tali na lang no.
Okay, may ano pa naman. Ay, di pwede isampa pala doon. Nandun na palang
Tinatali ko na lang.
gulog mo dyan. Hindi na may ano.
Okay na yan boss. Hindi lang siya masara.
Ito yung mga seatbelt niya. Eh, sabi ko pa yan ito.
So yun. Hindi naman siguro uso dyan. Dandahan na lang.
Para mas maganda, sure, sure.
Ah. Yan mga buddy.
Sure, sure tayo, sure, sure. Kasi hindi malaki yung likod eh.
Okay lang, may fingerprint yan. Ano? <laughs>
Tugkal!
Hindi lang siya malak mga buddy. Ganyan.
<laughs> Hindi naman naangat yun eh.
Oo. So yun. Saan na kasi buddy?